May sekreto sa bawang, no? Garlic at ahos sa Bisaya. Sa U S pala, tinatawag itong gorgeous garlic, no? Sa U S, no? Sa sinadiscover ng mga Amerikano sa mga western country na may sekreto talaga yung garlic, no? Yung ahos, yung bawang, no? So, ano ba yung sekreto? Mayroon siyang sekreto, master, no? Na sa wala sa ibang spices, nandiyan lang sa bawang, no? So, mayroon siyang mga sekreto, tinatawag siyang gorgeous garlic. So, tingnan natin kung ano ba talaga. First na sekreto niya, mga master, anti sa antioxidant. Yung trabaho ng antioxidant, inalis niya yung mga taba sa ating katawan, no? Yung mga taba sa ating katawan, inalis niya. Uh, inalis niya yung taba sa ating katawan uh, sa pagitan ng pag-ihi pag, at sa pagtai, no? Sa pagitan ng ating mga, yung dugo natin na sticky, master, gawin niyang layaw, no? So hindi na siya maging, hindi na siya sticky. Yun ang trabaho ng antioxidant, mga master, no? So kumakain kayo ng taba. So number two, yan ang number one, mga master, no? Antioxidant. Number two, anti-aging. Yung anti-aging, master, may content siya na anti-aging. Yung anti-aging, uh, yung nagdili ng ng ating mga balat, no? So yung alam naman natin yung anti-aging, no, na pagkakinis ng ng ating skin. Yung ginagawa ng ahos, iplasti niya yung edad natin bago siya kumulubot, no? Bago siya mungot, no, sa Bisaya. So yun ang number two, mga master, anti-aging. So number three, yung ito yung pinaka-best, anti-cancer. So alam natin yung garlic, mga master, uh, antibiotic yan. So kaya niyang patayin yung mga cancer cells sa ating katawan, no? So based yan sa ating sinisearch, uh, makita natin, pwede naman kayong mag-search sa Google, makita natin yung garlic talaga is anti-cancer. Experiment, no, na halos lahat ng cancer cells sa ating katawan kayang patayin ng garlic, ng ahos, ng bawang sa ating katawan, no? So maganda ito, lalo na pag tumatanda na tayo. Ito talaga yung ginagamit nako, master. So more than twenty years na tayong gumagamit nito. Ito lang yung, yung base sa experience natin, ha? Hindi tayo doktor, hindi tayo magaling, pero based lang sa experience ko ba. Uh, kaya sinishare ko sa inyo kasi ito yung ginagamit ko na pang-alternative sa vitamins. Walang vitamins makakumpit nitong garlic, no? Lalo na yung endurance mo. Sarap talaga, no? So kailangan talaga natin ngayon na ano, healthy tayo. Konti-konti lang, pero bago mo gamitin to, master, uh, kailangan full yung tummy mo, no? Busog ka, uh, may laman yung tiyan mo bago ka mag-intake ng garlic kasi maanghang siya, no? Mas maanghang pa siya sa sili. So yun lang, mga master. Salamat sa panonood, no? Uh, God bless everyone. Thank you. Bye bye.